Uy, bagay sa boyfriend mo yan.
Ganda. Ayan!
Bili mo na.
Maganda.
Kwenta na lang. O, dalawa isang daan.
Ay, sakto! Sige, enjoy!
Yan. Thank you din, ah.
Ay, thank you.
Kags.
Ayan, sama mo para terno tayo.
Ay, thank you po.
Thank you, thank you.
Salamat. Ayun, mga Kags, kumunti na yung paninda natin.
Oo, kukunti talaga binibili nila eh.
Tama naman, tama naman.
Ang, ang ibig mo sabihin, refill.
Yes, yes, yes. Sige, sige.
Hindi, ano, sabi nga pala ni Boogie tsaka ni Lady, ano, meron silang dadalhin dito na pwede daw natin ibenta.
Mm.
Oo, oh, meron
Sakto.
Ito pwede to sa'yo, binubutones yung ribs.
Hi, guys!
Oh.
Andito na pala yung contribution namin para sa garage sale ng barangay.
Hello,
Mm-hmm.
Second hand.
Okay, second hand na?
Second hand!
Oo nga, second hand na ano?
Second hand!
Hoy!
Uy! Second hand!
Aling Tessie! Hindi kay Aling Tessie yan.
Kay Aling Tessie yan. Ha! Hoy! Hoy! Kay Aling Tessie yan! Kay Aling Tessie yan! Ako, itago mo na yan doon. Itago mo na yan doon.
Ako naman mga Kags, meron akong ipapabenta sa inyo. Mga alahas.
Uy! Ang ganda niya na.
Alam mo yung ganyang pagmumukha mong yan? Duda ako talaga lagi sa... Ilang beses mo na naisaan si Kap Al eh.
Kags, syempre gusto ko.
Baka galing sa snatcher yan.
Oh. Kags, hindi to galing sa snatcher. Sure ako.
Paano ka naging sure?
Eh, sigurado akong hindi to sa snatcher. Galing to sa hold-upper.
Oh, tama to. Loko-loko ka talaga eh. Loko-loko.
Ikaw din. Sa Aling Tessie.
Aling Tessie.
Stolen goods yan. Bawal yun. Pwede tayong makulong. Damay-damay tayo.
Kulong?
Isoli mo yan, Soldapper. Isoli mo.
Eh, nakalis.
Isoli mo na yan.
Isoli mo. Alam mo, punta ka doon sa kung saan uh, mo kinuha yan, tapos suotin mo, pa-hold up ka ulit. Okay ka lang doon. Ha? Okay na. O, habang bina... Balik mo yan, ha? Habang Oo, oh, ayan, oh.
Ibalik mo yan!
<laughs> Habang binabalik mo yan, babalikan muna namin ang palarong pambarangay. Let's go!
Tuloy-tuloy ang palaro. At para sa susunod na barangay game, Kapa Powers ang kailangan dito sa Saan KaPa? At para sa Kapa Tips, Queen at K K, i-play mo na yan.
Welcome back to my channel at welcome sa Barangay Singko, Tambakan. Time to play, San KaPa? Sa larong ito, kailangan lang kapain ang item na ipapahanap namin na nasa tambakan habang naka-blindfold. We'll do two rounds at ang kabarangay na hindi makakahanap ng item, out na! Kaya, mga kabarangay, San KaPa?
Players, ang unang bagay na inyong hahanapin ay bangkito.
Bangkito, maliit na bangko.
Bangkito. Oo, maliit na bangko. Kapag narinig nyo na ang siko, barangay na!
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Siko! Bangkito.
Okay.
Ate, diretso. Diretso ka.
Diretso, diretso.
Diretso sa kaliwa, kaliwa.
Diretso lang. You know.
Unang tatlo.
Uy, na.
Sige.
Ate, naririnig mo ako,
Nakuha na.
Unang tatlo.
kaliwa.
Dire kanan, kanan, kanan.
Ate, kaliwa. Hindi, kaliwa. Kanan yan, ate.
Tanggalin mo na.
Diretso, diretso.
Kaliwa.
Dire, diretso.
Kaliwa, kaliwa. Kapa, kapa.
Dire, diretso.
Kaliwa, kaliwa ka, kaliwa.
Diretso.
Hindi yan, hindi yan bangkito.
Ate.
Yan.
Ah, sa likod.
Kanan. Diretso, diretso. Diretso. Kanan, kanan.
Oh, unang tatlo.
Diretso. Kan, kanan.
Una, malay ko, ayun.
Ayun, Lara.
Pasok ka na, Lara.
Ano ba yan?
Ayun na. Okay. Sa harap. Ayan.
Okay na, Lara.
Ayan na.
Okay na? Yun.
Kuha.
At ito!
Pasok ka na, G.
Yun.
We have our winners. Lena. Lena, halena dito. Lena, halena dito. Dito tayo. Mag-usap tayo, Lena. Dito tayo. <laughs> Lena.
Lena, halena rito, Lena.
Dito ka, dito ka.
Ano nangyari, Lena?
Yan.
Nalito po ako <laughs> kasi ang dami po direksyon na tinuturo.
Nalito ka.
Di ko po alam kung saan po ako pupunta.
Oo.
Oo.
Sa bagay, nakakalito nga yun.
Minsan yung mga nagsasalita, yung iba nang gugulo, iba tama.
Oo. Tsaka marami doon, demonyo.
Oo. <laughs>
Kaya di ka dapat nagpapakinig sa mga demonyo. Ayun yun.
Pero dito, huwag ka mag-alala dahil dalawa tong anghel na magbibigay sa'yo ng ayuda.
Ayun!
Punta ka lang kay S K K K and Queen.
Wow! Oh my gosh! Grabe naman yung anghel! Helena! Yay! Oh, Lena! Wala na. Pero ito, ito ang meron. Meron kang paayuda galing kay S K K K.
Yes, that's right. Dahil isa ka din angel dito sa Barangay Singko Panalo, may paayuda kami sa iyo na one, two, three thousand pesos. Thank you.
Thank you po.
Thank you din and congratulations. Back to you, mga Kags.
Thank you, S K and Queen. Ngayon, sino sa ating tatlong natitirang players ang magkakaroon ng tsansang manalo ng jackpot round? Abangan lang yan sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko.